Oh, ha? Eh, ito guys ang kinukuha namin, ah, abaling tawag namin dito sa amin.
Malamig ito na.
Ito yung nagiging ito yung nagiging anya na Jane? Naganagi sa lugubang, nagiging salagubang.
Salagubang.
Ah, ito kaigan. Masarap to kaigan. Yan, mahal to pag binibili sa palengke. Yan.
Bukanin mo lang.
Ito na yung nakuha namin. Ito Skyflakes mo niyo.
Bawang balat ta.
Ito kaigan yung mga nahuli namin, nakuha namin. Nahuli. Oh. Konti pa lang. Ito ang pagkuha ng abaling guys. Kaigan. Yan.
Ibitin pa lang tayo. Pagkali kami.
Medyo <laughs> magkali daw naman ako. Oh, checkmate.
Hindi.
Yan, so bali. Yan nga guys, nililinis mo na yan.
Kasi nandito sila.
Oh, saka huhukayin.
Mautak din sila eh.
Kasi nasa ilalim sila ng mga talahib.
Wala sila sa wala sila sa malinis.
Yan. Ito yung view. Oh.
Kasi kasi madaling makuha. Mautak din yung isang hukay.
Yan guys, oh. Isang hukay, dalawa. Oh. Saan ka pa? Bali, nahanap na namin kung nasaan sila. Oh. Sabi ko talaga, sinapitan na kay Uncle. Oh, ayan na. <laughs>
Oh.
Let's go, Igan!
Ito, manami ko.
Oh. <laughs> Basic.
Indanom na yun.
Oh.
Ate, danom tayo. Inda. Ang sabi mo sa amin, tan.
Yan na.
Nagtigigid. Dapat ato tayo ko na eh.
Tadaigid. Bandang baba, bandang baba.
Ay.
Oh, nahanap na kung nasaan sila. Ang lalaki.
Ito pakalasinan niyo.
Yeah.
Ata, kanon da.
Ay, kan kaninday ah.
Hmm.
Ito daw guys, ah, kinakain daw nila to. Nasa ilalim ng lupa.
Yan mo kami meron na nandito sila.
Ay, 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 yan, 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 yan guys, meron.
Ayun dyan, dyan, dyan.
<laughs> Yeah, hello. Labas ka na dyan. <laughs>
Tamod lang nga, dati abaling na. Anti ramutnan.
Oh, yan, yan, yan.
Iya pa yun.
Yan, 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 yan.
Iya pa yun. Isa ka na.
Oh, ito pa, ito pa. Uy. Eh, eh, eh.
Wala!
<laughs>
Excited.
Ayan na yung kaigan niya oh. Nagpapakitang gilas. Oh.
Ay gan, magkabyon tayo. Hukay tayo ng ginto. Pero parang wala eh.
<laughs>
Nakuha ko ng kanina eh.
Ayun, ayun, ayun.
Yan, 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 yan.
Hindi pa nahukay. Nyamitin. Ayun, yun.
Yun, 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 yun.
Yun oh. Oh, galing niya.
Yun, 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 yun.
Kaya, kaya, kaya niya, kaya niya.
Yun guys.
Kaya na sa.
Sanay, sanay, sanay.
Kaya na sa.
Oh, sanay, sanay.
Oh, iya, iya, iya.
Ay, ay. Yun na naman.
Eh, eh.
Galing ah, galing ah.
Uy, ang laki guys.
Oh, galing. Taba oh. Oh.
Wow.
Galing, galing.
Damit lang gawin adalim.
Ada, digi na kwa, digi inang da. Digi agbaling nga abal-abal, iso tayo na unig.
Magiging sa lagubang guys.
Digi agit itlog.
Next. Nawanog ng igan nyo guys.
Ah. Nyo na pigsaan ta kwa nalukning.
Nang.
Maisa.
Nepo.
Uy, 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 uy.
At abay yo ti kwa.
Ayun, yan, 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 yan.
Rug na rugyado ang tanong lumawa.
<laughs>
Tani.
Marami guys, marami. Oh, ito na nahuli namin. Oh.
Tababay nyo to bas.
Oh, ha? Up, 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 up. Yan ang up. <laughs> Marami na guys. Up.
Ada tu, turun dah.
Ah. Dabot. Up. Dabot. Adignan sa. Ah. Marami na guys. Oh. Yun oh. Oh. Madami-dami na. Aha. Okay. Basic. Up. <laughs> Hup, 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 hup lang yan.
Yun. Marami. Marami dito guys. Nahanap na namin kung nasaan sila.
Dalos, dalos.
Dilis, dilis, dilis. <laughs> Anya, napanog ka.
Eh, dadalusan nyo na.
<laughs>
Awan.
Yun oh. Oh. Ang lalaki ang tataba. Oh. Exotic food. Yun, bali hinuhugasan na guys. Yung ating rawag, abaling. Sarap yan, crunchy. Yun guys. Papatuyuin na yung tubig niya, tapos lalagyan na mamaya ng mantika sa kabawang. Yan, magluto ng abaling. Exotic food.
Pwede ka tayo, bagay mo.
Ayun oh. Napiprito na siya. Bango-bango na siya. Nakaigan. Hmm. Paborito ng mga Ilocano.
Ito nyo yan?
<laughs> Hindi.
Ano yan?
Ito na kaigan. Ah, luto na ang ating abaling. Sarap niyan. First bite.
Mag-gin na kayo ah.
First bite. Ano? Mag-gin.
Opo.
Mmm. Mmm.
Crispy?
Sarap.
La, ipapak ko niya.